Malakas yung hangin, malakas din yung alon. Yung nag-comment po na bakit si mama yung nagba-vlog, wala po kasi ako dito noon.
Ang gawin mong persist. Yan, pero mong hawak ang timano. Di ba niya lalayo ko ng may nakakala? Hmm.
Dito, dito, dito. Nag-gym ka pa nga eh.
Oo. Dito, dito ka na lang pumisto.
Saan ako pwesto tayo? Saan ako mapwesto?
Dito, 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 dito. Yan, diyan ka na lang.
Bigat ako.
Huwag ka na yun umalis. Oo, wala man laman yung...
Kita.
Wala angat pa yun na hindi pa tapos.
Oo. Ako, pinoproteksyonan ko lang naman si mama. Sabi ko maglagay ng sunblock. Yan yung ginawa sa mukha. <laughs> Ang dami mo masyadong nilagay. Hanggang leeg, hanggang dibdib. Tanggalin mo muna yung sombrero mo. Oh.
Oo.
Grabe ang puti. Hindi. Nilalagyan niya ng tali itong poste.
Pa ito.
Namin, si Tito Danny. Mga di- sinusuot ng mga divers.
Mm, yung sinusuot ng mga driver ng mga damit.
Ah.
Yun.
Oo.
Hindi naman yung mahal. Pero man nabibili
Ay, three five daw.
three five daw isa eh. Mahal. Ay, ilan yan?
Depende.
Ayun na, nakuha na nila yung kawayan. <laughs> Ang layo na narating.
Hindi ito gamitin mo. Yan.
Ayan, kaya gumamit po ako ng mic para kahit nandun ako sa dulo, maririnig nyo ako. Gusto kong pumunta pa doon sa dulo. Wala na. Parang maganda tayo. Ano, ano malagyan mo ng mga, ng tapakan hanggang doon. <laughs> Malaking pera ang kailangan. Sabi ko kay Itay, maganda sana yung buong baklad niya, naiikot.
Dito ka natapak ka. O, tingnan mo ito. Tingnan mo ito. Pagkapos nito kahoy na ito. Ito.
Hmm.
Kung nakadalang ang maso ito, sana maganda po na maganda na.
Alam niyo kung nakunan ko lang sana yung mga ano dito, yung mga clip. Grabe yung sacrifice talaga. Kasi napakalalim nito, chillers. Ito, itong kahoy na to, nakikita nyo yan? Ibinaon nila yan sa ilalim. <laughs> Una mo. <laughs>
Ka maigi.
Oo. Sige, Kuya Judy, alalayan mo ako. Kasi hindi na ako nakakaalis dito. <laughs> Hindi na ako nakakaalis.
Oh, hindi pa doon nakapako yung ano dyan. Eh. Mauna ka na. Hindi daw yan nakatali. Hindi daw yan nakatali. Huwag yan natapakan. Siguro pag umutot ako dito, mawawala agad ano. Oh. Huwag ka na naman pumilit.
Ako. Siri.
Oh, sige. Kaya ko, kaya ko. Masabi nila ko sa'yo, mauna ka na. Kung saan ka kahawak, doon ako hahawak. Oo. Tara doon. Puta. Challenge na ako eh. Bawal ka nang pumilit.
Pamamangako ka, pamakalaglag ka.
<laughs> Si mama. Si mama. Yan. Sunod-sunodan lang tayo.
Kaya maikot lang pa ganyan, no? Ay, doon, hindi pwede doon.
Hindi doon, malipis na doon.
Bagsak kamay mo.
Hindi yung paa ka mo. Parang malugyat dito. Parang malugyat.
Ito.
Ay! Wala nang sandalan. Ah! <laughs> Dito rin ang daan pabalik. Ano, punta pa kami dyan? Oh, Jessa, pulog ka ha? Hindi ka to iniisip ko yung camera ko. <laughs> Ha?
Hindi, dumo ka na. Pumunta ka na doon sa kantong yun. Oh. Pabababay ko dito.
Ang, ang hirap pag mali, malaki ang kawayan, ang hirap hawakan. Huh? May liyad, may ganun, may ganun.
Sa kaliwa ka. Baba mo dito yung bangka mo.
Ito, ang suot mo, nakatiba ka. Tura ng baklad dyan sa may gilid nyo.
Ah.
Yan, pasadahan mo, papunta doon.
Oo na.
Yan. Ito naman yung bago. Sa right side nyo, yan. Yan talaga si Kuya Boning. Bakit ang laki kuya ng kawayo mo para sinasabi mong napakataba akong maigi ay?
Baka bumigay daw.
<laughs> Kung hindi lang pumahangin, eh, hindi naman ganun kahirap gumalaw-galaw dito. Sabi ng itay, pagka daw sa part na yan, yung medyo ma-brown, yun yung mababaw. Yung kulay blue, yun yung malalim. Aray ko. Gawa yan.
Kita-kita baga yun. Ito bagang nang, nakakaanga ng bakla.
Hmm?
Hindi. Yung bagang nagaganyan ng
Kuya, pahawak ka. Oh my God. Si kuya, parang walang, parang isda ka kuya. Isda ka ba dati?
Lumalaki-laki yung alon. Dito, may isda din, oh. Bale po, ang sinasahod po nila per day, six hundred pesos. Hindi po yung pakain, ha. Pero pagka ako nandito, ay, may sahod sila sa wala, papakainin ko sila. Kasi alam ko yung sacrifice kasi. Yun. So, ayan si Tito. So, yung mga kahoy na yan, itutusok po yan dito.
Tusok yan yan.
Yan. Lahat po yan silang gumawa. Yan. Kaya natagalan po ang itay dito. Nung iniwan ko sila dito. Yan, marami na pong senior dyan, ha. Yan si Kuya Boning, senior na yata yan eh. Yan, tinan nyo ang sacrifice. Oh, pwede silang maipit.
Hawak.
Oh.
Tali.
Yan, mga senior yan. Yan, pantay na. Ay, masyado nang hapay. Balik nyo.
Hindi.
Yan.
Bangka. Lulusan mo yung bangka. Ito, sa pulka, jamin-jamin ko dito, si Utol Labuni.
Ano kaya kalalim yan?
Itong tapat natin na ito, mga tatlong lampos hanggang apat na hampos ito.
Ng tao?
Apat na talampakan.
Ng tao?
Oo.
Kaya Jessa, kumapit ka sa bangka. Ayan, oh, binabaunan nila, oh. Ayan. Kaya pag sa mga baunan, matitibay yung mga taga-pinagsakayan. Kaya tinan nyo ang dami ng bata dito. Oh! Kuya, anong pangalan mo?
Jason po.
Oh, yes, si Kuya Jason. Binata pa?
Ay, may asawa na po.
Oh, huwag, huwag nyo na itong i-mine. May asawa na to. Titignan ko na lang mamaya ha kung sino pa yung mga wala asawa. Yung pwede nyong i-mine.
Walang...
Ano ba ginagawa mo dyan? <laughs> Yan, grabe yan. Langoy lang sila dyan ng langoy.
Masalipsip lang. Kayo, pag
Alin tayo? Malalim daw yan part na yan. Sobra. Malalim yan. Parang feelings mo yan sa ex mo. Mukha ka ng tanga sa sobrang lalim ng pagmamahal mo. Ang gagaling nila maglangoy yan, no? Nakainggit.
Di, masakit yung sa pagod. Pagod.
Pagod yung paano mo. Ganyan.
Hindi mapagod yung pagod, parang mapagod pa. Hindi ko kaya-kaya.
Ito na lang tanungin natin doon sa mga nag-comment na dapat daw si Itay hindi na nandito kasi delegates daw, ganyan.
Kahit anong hirap ng hanap buhay dito, babalik-balikan ko ito. Dito na po ang pamilya ko eh. Mahirap sa kagaya ko may edad na. Pero masaya ako sa ganito eh. Yun lang yun. Yun ang importante. Masaya ako. Yun lang ang masasabi ko. Kahit pa sabihin, bigyan ako ng swerte sa Maynila, babalik at babalik ako dito. Para ma maramdaman ko ulit yung dati kong pinagmulan.
Pero may
Kahit, kahit sabihin pa itong lugar na ito ay talagang krisis. Mahirap dito eh. Eh, taga rito ako eh.
mahirap daw kasi ang kitaan dito sa baklad.
Oo yan. Mahirap dito ang kitaan. Kasi dito, nakikipagsapalaran ka. Kung may mapadaan doon sa ginawa mo, saka ka lang huhuli. Kung walang madaanan, kahit pang-ulam wala ka. Pero talagang ganun. Pero minsan naman, pag may biyaya ang Panginoon na ibibigay, nakakajackpot naman ito. Nakakadaan libo din dito, isang pandawan. Itong lugar na ito, alam kong jajackpot ako dito. Hindi ko ito bibilihin kung hindi ko alam ang record nito. Ito nung minsan na tatlong araw hinahapit ang mga isda ng bangka.
Wala bang connection yun sa panahon noon sa panahon ngayon? Ha? Baka noon yun.
May kaunting connection, pero ang sabi nga yan, ang dating daanan, daanan talaga yan. Yung mga dati kong mga kasamahan dito, magkakasama-sama kami uli, kagaya ni Utol Labuning. Kaya papasalamat ako, hindi niya ako iniiwan. Sa kabila ng mahirap, mahirap talaga ang trabaho. Saka una-una, kagaya ngayon, mahangin. Bago, linggo pa ngayon, nagtatrabaho kami. Hinahabol kasi namin, kasi mamayang gabi o bukas na gabi, pumasok ang balawis. Kasi yun talagang ipapasok niya. Kasi galing sa pagtunaw ang buwan. Kaya pinipilit naming mabuo ito. Hindi ko sigurado kung mapipinis ito ngayon. Pero sana, marami pa yan eh. Marami pa yung gagawin niya sa ibaba.
Yun.
May mga, may anim na kahoy pa dyan na napakalalaking maigi na siguro nasa tatlong daan ang bigat ng bawat isa. Papatindigin pa namin yun. Kung aabutin pa ng panahon.
Yung nakikita nyo na may, ano, na may trapal na ginawa pa, galing pa po yan doon sa furniture, yung mga tela-tela namin doon na waterproof po talaga.
Trapal.
<clears throat> Ano, dyan nilagay. Yan yung dating bunuan. Ang ibig pong sabihin ng dating bunuan, dyan ay ipon yung isda. So, ito na yung bagong bunuan ngayon, yung nasa kaliwa. Ayan, zoom ko ha.
Malapit lang pero ang laki ng pagkakaiba ng lalim niyan.
Oo. Mag, magkalapig ka, parehas lang ng itsura, pero magkaibang magkaiba po yung lalim niyan. So, itong lumang bunuan, hindi na yan gagamitin.
Silang dalawa, magtutulungan yung dalawang bunuan para hindi sila mabuhay.
Oo. Pero, hindi na gagamitin yung dating bunuan.
Hindi na yung babalutan ng lambat.
Kasi nga pag pupunta kami dito, lalo na ako, vlogging ako, hindi pwedeng wala kaming ano dyan, umbukan. Tapos dyan na lang din kumakain. Yes. Kaya nga sabi ko sana ma-upgrade to ng maayos. Sana nga lang po talaga kumita na. Kasi to be honest po, wala pa po kaming kinikita dito.
Wala.
Wala pa, as in labas po talaga lahat.
Walang tulong.
Padagdag pa ng padagdag yung gastos kasi, ayan nga, nilalakihan yan. Eh, hindi pa tapos. Pero, mas na umani naman, eh, sa amin lang maibalik muna yung puhunan, ayos na kami eh. Para yung kukunin namin dito na uh, ani ng isda, yun ang pinakantubo namin. Nakita nyo naman kanina. Mga twelve siguro ng gabi na lang kami bibiyahe bukas. Gusto gusto niyo yung
Kikita niyo ng tali.
Hmm.
Para
Pagtaib daw po, ang tubig malapit na doon sa pinagtalian. Hibas po kasi ngayon, hibas.
itay.
High, uh, low tide ngayon, low tide, ha? Okay, mag-aral kayo ha, pag di nyo pa alam. Ayan. So, dito naman tayo sa next. Hala, maabutan na namin kayo. Unahan! <laughs>
Kaya tinutusok nila yung paa.
Andiyan na kami!
Sa latay.
Ilan na to yung anak mo? Sa, sa original yon.
Ay, hindi tayo nagdala ng buko, no?
Gulat ako sa'yo, take ako ano.
Ba yan?
Mamaya, malalaglag ang ulo mo. Hindi kaya dublihan. Saan tayo matigil?
Yung nasa ilalim, siya yung ano, ah, humahawak ng bangka para hindi kami lumayo.
<laughs> Ano yun, ito na?
Okay. So, ito ng point na to. Ayan. Ah, kinakabit nila yung ano, compressor. Kasi malalim na po kasi talaga yung part na yan. Ito, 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 yung part na yan. Ang ano yan, tinatali nene kuya. Ano yan, masakit sa kamay. Ay, hindi naman pwedeng pakot lang yung tali mo dyan.
Mamaya, sisisidin pang ilalim nito at papakuan niya sa ilalim para sabitan ng lambat. Kaya may construction pang mangyayari dyan sa ilalim.
Oo, yan. Mm-mm, lahat yan.
Rinig na rinig mo ang pukpok niyan dito sa ibabaw.
Oo.
Lalagyan natin dyan ang pangalan, Dante. Kailangan kasi pag nagbi-business ka din, eh, enjoy mo. Oh, si Mama na ata nakatulog na.
Doon na lang sa silaw.
Nakatulog na yun si Mama.
Basta maadaan tayo ng
Lunch na, lunch.
Dito lang,
Ah, dito ilalagay. Saan pa ilalagay yan?
Kaya mo muna. Lagi ka
Ang lakas ng hangin.
Dadarahin ka niya.
Lakas ng hangin, lilipat sila ng paleta. Si Mama, oh. Oh, comment nyo ha, nagtatampo yan kasi ang gusto niya, kung ano yung ginawa namin kanina, gagawin din niya. Eh, delicates nga po. Kaya daw niya. Uh, comment down below kung payag kayo na sa susunod, papalakarin natin si Mama dyan. Talagang kaya niya.
Papansin.
Kaya.
Yan eh.
Oo.
Tara.
Wala po. Ito pa yung binili kong tinapay kahapon.
Oh! Dito tayo!
Suman.
Ay, kulit.
Bukas.
Tulos nito dapat talaga.
Ang sarap nito. Dadala ako nito sa Manila kasi sa kapatid ko.
Masarap din yung balit mo.
Magugustuhan niya to.
Masarap din yung bibingka.
Ang daming luka rin. Mm. Mm. So yan, ang ulam. Itlog na pula. Pero may baon din sila. Yan. Bukas, babawi tayo. Ito, chillers, napakasarap nito. Gusto ko magdala sa Manila nito eh. Hindi ko alam kung anong tawag dito.
Paliwanag mo kung ano yan.
Ah, binagoong na guno. Ayun, may nakita akong pagkain doon. Pahinga ako niyan! <laughs> Kasi ito. <laughs> Huwag na kayo mahiya.
Hoy! Dito ka na!
<laughs> Kanto-kanto lang sila kasi baka nga naman daw mag-iba itong ginawa.
Yan, kanto-kanto.
Pero nilagyan naman ni Itay ng isa pang kawayan dito.
Pero ang pasiguro, mas uragon.
Oo.
Oh,
Dito may balisuso dito, oh. Um, pangmayaman yan. Pangmayaman.
Ako yun lang, di pa
Oh, tagay mo, tagay mo, tagay mo. Sarap. Oh. Oh, kuya. Nasa pa si kuya?
sige na! Walang pinagsamahan dito.
Uh-huh.
Oh. Dito, wala pa nga nalalaglag.
<laughs> Ang sarap niya makikanin.
Ilapit mo! Ilapit! Itaktak mo yan.
Si kuya, mayroon din siyang baon. <laughs> Pansit yarn. Share, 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 share. Pero ako talaga ang sarap nun. Sarap niyan.
Pansit, pansit. Ayun o! Ayun o! Kain na! Ay, di, nagkain na daw siya ng ano. Kumuha siya ng ano, ito oh. Mm. So,
Kanin ba yan?
tahimik may dumaang ano, anghel. Sige, interview natin. Oh. Pangalan ni Kuya. Ah, yan si Kuya Ador. Bren? Ang hirap bang ang hirap ano, tandaan. Kuya, ito tanda ko na agad kasi ex ni Ate Maylin to eh. Ah, Kuya Ador, Bren,
First love yun ni Mama.
Joshua,
Joshua.
Jay, tapos si Kuya Boning. Yung sino yun? Hindi ko kilala yung isang yun.
Kilala kilala yun.
<laughs> Tiyo Dani, kapatid ni Mama po yan. Ang sarap dito kasi meron kaming bubong. Pero kung walang bubong, nako. Tsaka hindi ganun kainit kasi ngayon. Tatanungin kita, minahal mo ba si Ate Maylin?
What?
Oo man.
Pero hindi ba iba yung sagot mo kanina, hindi ko nakunan eh. Anong sagot mo?
Bra.
Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko ring nangarap.
Minahal daw niyan si Maylin ng sobra.
Bali po kasi ano, ito matatanda naman na tayo, open-minded na, 'di ba? Kaya lang, kaya ako sinishare. Siya kasi naging ex ng tita ko, kapatid ni Mama. Hindi sila nagkatuluyan. Kasi minahal daw naman niya, minahal daw niya ng lubusan.
Tinangay na ni Papa eh.
Kasi tinangay na ni Kuya Joey, tang naman ni Kuya Joey ay nakasira ka ng relasyon. Oh. Ma- ma- naging matagal ba kayo?
Mag-aaral sa Bicol.
Paminsan-minsan naalala niyo pa rin yung pinagsamahan niyo?
What?
Pag nakikita pa ka, pag napunta siya dyan, pag namamasyal.
Ay!
Dor, meron akong medyo sensitibong tanong pero nasa sayo kung sasagutin mo. Natikman mo ba ang lips ni Maylin?
Ayo.
Salamat!
Kahit di na tayo, sana'y maalaala mo.
Hindi naman baga malaswa. Marunong naman akong
Ah, alam nyo, ex is ex. Kumbaga, ganun talaga. Sabi nga nila, first love never die. O, diba? Kumbaga, kahit gaano na kayo katatanda, pag talagang minahal mo, minahal mo. Kahit si Kuya Ador nga, oh, sampu ng anak niya, pero ano pa rin siya.
Kaya si Mama kinikilig pa rin siya.
Oh, ito naman yung anak ni Ate Maylin. Ayan, oh. Anak ni Ate Maylin. Tito niya. <laughs> Tito Ador. May ex ka dito? Mm.
Dati ako nandito, diba? Oh, Polo, nagkakalabasan ng baho dito, Polo. Alam niyo ni Paul? <laughs> Naghanap ako ng kaaway, ng away. Tapos nag-away-away kayo dahil sa vlog ko. Mm. Saka mga lalaki dito sa barangay Pinagsakayan, hindi masyadong tumatan tumatagal. Asawa agad. Ako hindi baga binata dito.
Ay, lalaki dito, hindi gano'n nakakaedad.
Oo, babae lalaki daw dito, hindi, agad, hindi nagkakaedad, asawahan agad. Bale, kinukuha nila yung lambat na yan at ililipat nila yan doon. Yan. Tapos yung ibang mga kawayan na pwede pang pakinabangan, ginagamit din nila para doon sa ginagawa kagaya kanina pinakita ko sa inyo. Start na naman sila. Ewan ko kung ano, nagunguya-nguya pa yung iba eh. Gusto rin kasi nila may lapat na kaagad kasi nga, yung petsa po kasi talaga ang target namin na malapit nang pumasok yung mga balawis. Lahat ng bakla dito, inaabangan yan. Malalim yung pagpapakuan niya.
Tapos ibig sabihin niya malalim, ganyan yan. Kasi eh, nagmumula yan.
Natalo na siya.